Ayan, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman sa channel natin, no? So for today's video mga kapitbahay, quick video lang. Ito mga kapitbahay, i-share ko lang sa inyo kasi ito first time ko itong mahawakan. Tsaka first time ako nakapag-try ng ganito. Ayan. So ito mga kapitbahay, ayan, meron tayo ditong L T E four G U S B modem with Wi-Fi hotspot. Ayan. Okay, kung nyo mapapansin, ayan, sana nakikita nyo, di ba? So itong mga kapitbahay, ah, ang nagmamay-ari nito is yung aming guard. Ayan, bumili siya ng ganito sa Lazada. So, binili niya to sa Lazada. Uh, hindi ko lang alam kung magkano, pero mas mura siguro kaya doon niya binili. Ito, uh, ang ginawa niya, nilagyan niya ng DITO SIM card. Ayan, naka DITO SIM card. Hindi lang ako sure kung yung DITO SIM card na to is five G ready na ba to? Kasi yung modem na nabili niya is four G lang. So, eto, nung tinry niya, etong SIM card niya, tinatry niya sa cellphone niya, gumagana daw. Nakakapag-internet daw siya at saka may load na kasi ito, naka-unlimited. Tapos kapag nilalagay daw niya dito sa four G L T E modem niya, ayan, wala daw internet. So eto mga kapitbahay, uh, tip ko lang sa inyo, no, kapag bumili kasi kayo ng mga ganito, modem na ganito is open line kasi to. Hindi to mismo galing dun sa, uh, Dito Telecom. So kapag yung mga L T E modem na open line na, walang nakakonfig doon sa A P N, uh, settings niya, which is yung access point name niya. So eto, si DITO kasi kapag bumili ka ng ganitong SIM card, meron kasi doong instruction doon sa label niya kung paano mag-setup or paano i-activate to. So eto, uh, nung binuksan ko to kanina, hindi talaga gumagana. May signal siya pero disconnected. Ang nakalagay, disconnected. So nung tiningnan ko, wala palang settings dun sa access point name niya, dun sa A P N settings niya. Kaya ang ginawa ko, nilagay ko lang yung internet dot dito dot p h. Yun, yun ata yun. Yun, nag-connect siya. So ito, ipapakita ko sa inyo kung saan yun, kung paano mag-configure nun. So bubuksan natin kasi itong modem na to is wifi dongle to. Wala to siyang battery. So kailangan mo ng ganito, kailangan mo ng power bank para mapagana to. Kunyari, nasa sasakyan ka, sasaksak mo lang dito, tapos magpa-power on. Or hindi kaya dun sa sasakyan, kung mayroon siyang U S B ready, pwede mo to ilagay diretso, gagana to. Hindi katulad ng iba na yung pocket wifi na parang ganito rin kalaki, yung di battery, so madaling malubat. Ito, as long as na may power bank ka or may U S B port na available na may power, gagana to. Okay? So ayan, so itatry natin ngayon, check natin kung connected siya. Nandito ako ngayon sa loob. I-check natin kung magkakahanap siya ng signal kasi sabi nila dito. So ang area ko pala is nandito ako ngayon sa Santa Ana.
Hindi ko pa na-try. Pero kasi sabi ng guard, yung cellphone niya, malakas daw yung signal ng kanyang dito, uh, SIM card dun sa cellphone niya pag ito gamit. So ito, tatry natin mamaya sa labas, titingnan natin kung goods nga ba. So ngayon, pa-power on na muna natin. Ayan. Pag pin-, sinaksak mo yan, ayan. Power on. Ayan, nag-power on na yung ano, uh, power bank. So sana mag-power on din to. Kita nyo ba? Ayan, nagpupula na siya. So titingnan natin kung magkakaroon siya ng signal. Tapos ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba ini-edit or ina-access yung G U I nito. Kasi kung nyo mapapansin, meron dito sa likod. Ayan. Meron siyang nakalagay dyan. S S S I D, yung four G U F I X X X. Tapos yung Wi-Fi password. Tapos ito yung router I P. Ayan. one nine two dot one six eight dot one hundred dot one. Tapos yung login password niya is admin admin lang. So, i-access mo yan sa cellphone mo. Magko-connect ka muna sa Wi-Fi niya. I-access mo sa cellphone mo. Ayan, titingnan natin. Kapag nag-blue yan, ibig sabihin may signal. Ayan. Nag-blue na siya. So, ibig sabihin may signal. So, tatry natin mag-connect gamit yung cellphone natin ha. So, ganito lang pagka-configure po niyan. Eto, naka, yung default Wi-Fi nito, automatic makikita mo naman agad eh. Tingnan natin kung makikita. So, hmm, wala pa. Scan. Ba? Ayan, ito na siya. Ayan na siya mga kapitbahay. Ayan. Uh, four G U F I. Magko-connect tayo dyan. Tingnan natin. Ayan. So, ayan. Kasi nakaset up na to. I-connect natin. Tapos ituturo ko sa inyo kung paano mag-configure nito. So, kapag na-access mo na siya sa cellphone, pupunta ka lang sa browser mo. Ayan, pupunta ka lang sa browser mo. Tapos, i-access mo lang yung I P na yun. Yung, ayan, kung nyo papansin, no internet connection, baka walang signal kasi, ayan, no. Nagbi-blink lang siya. Tingnan natin. Uh, one nine two dot one six eight dot dot one nine two dot one six eight dot one hundred dot one. So, ayan siya. Ayan. Yun yung papansin. Lalagin siya. So, ang username niya is admin admin lang yan. Ayan. Kung yung mapapansin, ayan. Kung yung mapapansin, disconnected siya. Ayan. So, titingnan natin dito sa A P N settings. Pupunta ka lang dito sa advanced. Ayan. So, A P N settings.
Ayan, nandyan siya. Okay? So, ibig sabihin, walang signal na nakukuha dito sa loob, dito sa office. Ayan. Nakalagay na yung A P N settings niya. Ayan. Pero, ang status niya is disconnected. Kasi nga, kung nyo mapapansin, ayan o, anong, wala siyang signal. So, susubukan natin ilabas. Titingnan natin kung magkakaroon ng signal. Ayan. Okay. So, ayan. Nakalagay na. Punta lang kayo. Access mo lang yung I P na nakalagay dun sa likod nyo mismo. Tapos, punta ka lang dito sa settings. Makikita mo naman agad yan eh, yung ganito. A P N settings. Lalagay mo lang dyan. Ayan. Lagay mo ng name, tapos yung A P N, internet dot dito dot p h para ma- ma-activate yung SIM card mo. So, wala siyang signal. Tingnan natin, lalabas tayo. Titingnan natin kung magkakaroon ng signal. Kasi ito, kulob to, nasa underground eh. Kaya wala talaga signal yan. Pero good siya. Okay? So, let's go. Uh, lalabas ako. Papakita ko sa inyo. So, ayun mga kapitbahay, lumipat tayo dito sa ibang lugar. So, nandito tayo sa open space. Ayan. Uh, medyo mataas to. So, ayan. Doon tayo kanina galing, oh, sa loob na yon. Eh, maraming mga bakal-bakal doon. Maraming, tawag nito, meaning, maraming obstruction. So, ito, dito tayo ngayon na sobrang open na. Titingnan natin, saka sa kabilang side na to. Kasi, yung warehouse may mga bakal-bakal yan. So, baka dahil hindi siya nakakita talaga ng signal. So, ayan. So, ito, in-restart ko siya ngayon. Open natin. So, ayan. Ayan. So, ayan mga kapitbahay. Ayan. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina na yung ilaw kapag may signal is mayroon naghahalong blue tsaka parang green, light green. Ayan. So, may signal na siguro yun. So, titignan natin sa cellphone natin. Ayan. Kung inyo mapapansin. Ayan. Umiilaw siya. Titignan natin sa cellphone. Subukan natin mag-connect. So, subukan natin. Pasensya na, malabo. On natin. Tapos ito four G. Ayan. Ayan, connect. Kung mapapansin mga kapitbahay, connected na siya, di ba? So, titingnan natin dito sa browser. Tingnan natin sa browser. Yun yung mapapansin. Ayan. So, ayan. Ayan, may I P na siya. Ayan, oh, may I P na siya nakukuha. O, ayan. L T E dito SIM card. Ayan, may signal na. Naka four bars na siya. Okay, so kung medyo malapit yan, pwede na. Ayan, status niya, connected niya. Okay, so ayan. So, goods na siya mga kapitbahay. Meron na siyang signal. Wala lang kasi talaga dun signal kanina sa taas kasi may mga bakal-bakal. Nagba-bounce back siguro yung signal or kulob kasi doon. So, ayan. Kasi puro bakal paikot nun eh. Tsaka mga yero. So, titingnan natin. Try natin mag-speed test. Ayan. So, first time ko mag-speed test ng ganito. Ayan. Yun oh, napakabilis. Tapos tingnan natin.
Ayan, yan yung speed niya. Uy, umaabot ng eleven. Okay. So, fourteen. Uy, taas. Naka four G yan mga kapitbahay. So, kapag mga ganyang speed, naka four G ka, ayan, naka four G. Pag mga ganyang speed, kapag gagamitin mo lang naman for browsing or, or pang Facebook, Facebook or YouTube, okay na okay na yan. Okay, so ayan, to tingnan natin yung upload. Tingnan natin yung upload. Ayan. So, yung upload po niya is fourteen. Umaabot ng fourteen. Ayan, umaabot ng fourteen. Ayan, andito sa open area. Ayan. Ayan, warehouse. Kanina kasi nasa loob tayo ng warehouse, eh, puro bakal yan. So, kaya siguro walang signal. So, ngayon, dito tayo sa open area. So, ayan. nine M B yung kanyang upload or yung download pala, tapos twenty-six M B yung kanyang upload. Okay. So, ayan. So, siguro kung yung router mo na ganito is yung malaki, yung may antenna, medyo aabutin siguro to ng mga fifteen M B or mas mataas pa. So, ito, U S B dongle lang to, pero malakas pa rin siya. Okay, so subukan natin iangat. Tapos speed test ulit natin. So, click natin to. Ayan, nakaangat ngayon siya. Subukan natin. Ayun, three, uy, seven, eight. So, ganyan lang talaga siya. Umaabot lang siya ng ten M B. So, baka dahil lang dito yan sa U S B na to. Kasi, dongle lang to eh. Wala naman tong external antenna. So, ayan, umabot siya ng ten. Uy, umabot ng eleven, twelve. Kasi tinaas natin. So, siguro pag tinaas mo pa to, itong dongle na to, or nilagay mo siya ng external antenna, masyadong ano to, tataas pa lalo to. Tingnan natin ha. Ayan mga kapitbahay, oh, taas. Umabot siya ng eleven, tapos yung kanyang upload is fifteen. So, dahil tinaas natin. Okay. So, ayan. Okay na. So, pwede na natin ibigay kay, ibigay kay Kuya Guard. Okay. So, ayan. So, sana may natutunan kayo mga kapitbahay. So, hanggang dito na lang muna yung video natin. Sana may nakuha kayong idea or, uh, tip kung paano mag-configure ng mga ganito, yung mga dito. Okay. So, dito pala sa Santa Ana area, Old Panaderos, wala, mayroon palang signal. Kailangan mo lang sa open space talaga. So, kasi may cell site doon. May cell site din doon banda. Okay. So, ayan. Maraming salamat and God bless po and peace.